Ang tanghalian ko nga po pala ngayon ay danggit, kamatis, at saka alamang. Ang danggit nga po pala ay daing. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang OFW sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa araw nga po palang ito, kasama ko si Jeff at saka si Marlon. Susunduin nga po pala namin yung isa sa mga katrabaho namin na taga Mindanao, si Nordin. Kaya sumakay kami sa metro papunta sa airport. Ang pamasahe nga po pala dito sa metro, bawat isa ay 4 riyal kada 2 oras. Kaya nga po nagmetro na lang po kami kaysa magtaxi. Kaya kakaiba na rin dito sa Middle East kasi nga may public transportation na rin sila. At by the way nga po pala, pabiyahe na po kami papuntang King Abdulaziz Financial District. Doon nga po pala kami magtra-transfer papunta sa airport. Kasi nga yung metro o train na to o bagon ay hindi siya dumediretso doon sa mismong airport. Kailangan mo pang mag-transfer ng ibang linya na isang bagon. Pero para sa akin, mas madali yung metro nila dito kaysa LRT o MRT sa atin. Kasi nga napakasimple yung pag-transfer. By the way nga pala, pag mag-transfer ka, bababa ka lang at doon lang yung isang bagon. Hindi kagaya sa atin, kailangan pang tumawid ng daan. By the way nga po pala, nandito na nga po pala kami sa King Abdullah Financial District. Magtra-transfer lang kami ng ibang bagon. Marami rin po palang sumasakay na mga lokal, lalong-lalo na kung wala silang pasok. Siguro gusto lang nila masubukan, pero mostly talaga dito karamihan na lokal ay may kanya-kanyang sasakyan. At syempre, fast forward natin, nakatransfer na nga po pala kami ng bagon na papuntang airport. Ang kulay nga po pala nito ay yellow. Kaya ito nga po pala yung lugar na malapit sa airport. Medyo ang bilis nga nila ma-develop. At marami na nga po pala kaming kasama at nakasabay papuntang airport, mga iba't ibang lahi. At syempre, fast forward natin, nakababa na nga po pala kami at nandito na rin po pala kami sa Terminal 3. Pagkababa mo nga po pala sa pinaka-terminal nila, kailangan mo pang maglakad o sumakay sa escalator. Kasi nga medyo malayo-layo yung pinakamismong arrival ng mga OFW o galing sa Pilipinas na pabalik dito sa Middle East. Kaya sumakay muna kami nila Jeff sa escalator.
Correct me if I'm wrong kung escalator nga po pala ang tawag doon sa sinasakyan namin papunta mismo doon sa pinaka-terminal. At syempre, fast forward natin, nandito na nga po pala kami mismo sa waiting area at napansin ko nga pala may albaik na rin nga po pala dito sa waiting area ng mga arrival. At sa araw nga po palang ito, napansin ko parang kakaunti lang yung mga nag-aabang, mga pabalik dito sa Middle East. Kaya habang hinihintay nga po pala namin si Nordin, ay nag-ikot-ikot muna kami at nag-video-video dito sa paligid. At syempre pagkatapos nga po pala ng 10 minuto, nakita na namin yung susunduin namin. Naglalakad lang siya na mabilis. By the way nga pala, ito nga po pala yung buhay ng isang pagiging OFW. Kapag nagbakasyon ka, dalawang bag, tatlo kasama ang hand carry. Pero pagbabalik ka na ulit dito sa Middle East, minsan isa na lang na maliit. O diba? Ganyan ang buhay namin. Kahit ako, every time nagbabakasyon ako, dalawang luggage. Pero pagbabalik ako, minsan isa lang, minsan isang hand carry lang. Pagkasundo nga po pala namin sa katrabaho namin, ay nag-aya na rin silang umuwi. Kasi baka abutin kami ng gabi. Kaya nagmadali kaming umakyat sa taas para sumakay ulit ng metro. Sa totoo lang kasi kapag metro, medyo nakakamura ka hanggat hindi natatapos yung 2 oras mo. For real pa rin yun. Siya nga po pala yung sinundo namin, yung may dalang luggage na naka-short at naka-backpack. Yan nga po pala, isa sa mga katrabaho namin. Medyo matagal na rin siya dito. Kagaya din namin na nagtagal magtrabaho o maging empleyado dito sa aming kumpanya. At syempre sumakay ulit kami ng escalator papunta sa pinaka-terminal ng metro. Kasi nga magme-metro ulit kami pabalik sa aming accommodation. O diba, may metro na dito at higit sa lahat, mura na, hindi pa siksikan sa loob. Kaso nga lang, kung hindi ka sanay sa loob ng bagon o metro, pero hindi mo maiwasan, kung hindi ka sanay, mag-taxi ka na lang. Kasi nga, kaya nga tinawag nilang public transportation. Kasi nga, iba't ibang lahi ang sumasakay. Minsan, hindi natin talaga maiwasan na maka-encounter na ibang lahi na medyo may amoy. Kaya kung hindi ka sanay, mag-taxi ka na lang. Pero sa akin kasi, sanay ako. Pero minsan, nahihilo ako. Pero sanay-sanayan lang yan. Tao rin lang sila, kaya irespeto rin natin sila.
At syempre, fast forward natin. Nag-transfer na nga po pala ulit kami doon sa King Abdullah Financial District. Yan nga po pala yung building ng King Abdullah Financial District. Pagdating mo nga po pala dyan, kailangan mag-transfer ng ibang linya ng metro. Kaya na nga po pala, medyo marami-rami ngayon yung tao pabalik sa aming lugar o pabalik sa aming accommodation. By the way nga pala, bababa nga po pala kami sa Dar Al Baida. At syempre, fast forward natin. Naabutan na nga po pala kami ng gabi. At syempre, nakarating na rin po pala kami sa destination namin. At syempre, fast forward natin. Pagdating ng tanghali, pagkatapos ng aking trabaho, nakalimutan ko nga po pala yung binigay sa akin. Yan nga po pala yung pasalubong ko doon sa aming isa sa empleyado o katrabaho na taga Mindanao. Ang pangalan niya nga po pala ay si Nordin. Binigyan niya nga po pala ako ng dalawang matamis at kamatis at saka alamang. Yan nga po pala yung alamang na version ng mga taga Maguindanao. Magkakaiba nga po pala yung version ng alamang natin. Sa amin kasi sa norte, ibang version din. Pero sa kanila, ibang version din. Pero para sa akin, medyo mas okay yung alamang nila kasi medyo may kaunting anghang at iba yung pagkaluto. At by the way nga po pala, pinatner ko yung alamang nila sa kamatis. Hindi ko na rin siya hiniwa-hiwa yung kamatis. At syempre, kahit yung danggit nila, ang lutong at napaka-crunchy yung daing nila. At syempre, dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!